Ayan mga ka-Wonder, update tayo sa mansyon. Ayun dito si Wonder Kasambahay Vlog.
Hello po.
<laughs> Kasama niya si Kobe Jean. <laughs> Ay, Kobe Jean. <laughs> Ayan. Ngayon mga ka-Wonder, uh, update lang tayo sa mansyon, no? Kasi mga ka-Wonder, mayroong bago dito at magugulat kayo. Tara, labas tayo. Mga ka-Wonder, may tao sa kusina. May tao.
Hindi pa kayo kumain?
Oh! Ano nga? Ate, anong... What nagkalat?
Ay, hello po.
<laughs> Ay mga ka-Wonder, siya yung si...
Uh,
Ate Joseph, ano pa ulit?
Banji, sir.
Ha?
Banji.
Banji.
Opo.
Ayun. Anong ginagawa mo?
Nililinisan ko po itong ano, kalan.
Ah, nilinisan yung kalan.
Opo.
Sabi ko sa'yo, magpahinga ka muna sana. Mga ka-Wonder, kaya nung umaga pa kasi siya galaw ng galaw.
Last na po to, kawonder.
Alas na yan.
<laughs>
Ayan. Siya po yung uh, in charge dito sa kusina. Kaya nilinisan niya lahat, no? Ayan. Ito mga ilalim ito talagang kanina inayos niya. Marunong din po kayo magluto, di ba, ma'am?
Opo, pero hindi masyado.
<laughs> Ayan, marunong siya.
<laughs> Hindi po masyado.
Oo, kumbaga, marunong din naman siya magluto. Ayan. Shout out kay, uh, ano to, paano ulit?
Banji.
Banji from La Union.
La Union, sa Depan.
So, Dipin La Union.
Opo.
Ayan mga ka-Wonder. Sana lang, no? Sana lang matanggap. <laughs>
Makapasa ng seven days. <laughs>
Oo, sana makapasa na siya ng seven days.
Opo.
Kasi mga ka-Wonder, sa lahat ng nag-comment sa atin, nag-P M, siya po yung ating napili. Siya yung napupusuan ng Wonder Family na itry yung kanyang kakayanan.
Oo. Opo.
Ayan, ayun. Mga ka-Wonder, uh, ito kasi sinabi namin siya na ayaw namin ng inuutosan kaya kusang, kusa niya itong ginagawa. Ayun, wala pong nag-utos sa kanya. Ayan, sige.
Opo.
Pagtapos ka na, magpahinga ka na ha.
Thank you po, sir.
<laughs> Ayan, si Banji from Sudipin, uh, La Union.
La Union.
Okay, bye-bye. Ay mga ka-Wonder, abangan nyo pa pala yung kanyang vlog. Mag-vlog ka rin daw ba?
Ah, kung tutulungan niyo po ako.
Kung tutulungan. O, sige, sige.
Opo.
O, sige, ah, uh, andyan, ano tayo yan? Kayang-kaya natin yan.
Opo.
O, bye-bye.
Bye-bye.
Mm. Uy! Sino yun?
Ay, Wonder Woman.
May dumating. Ha?
Masakit yung mata mo. Anong nangyari sa Yung ano, yung may ano sa loob yung ano yun.
Anong nangyari sa mata mo?
Huh?
Ha?
Tawag doon?
Yung bilog. Anong bilog?
Ah, na, napuling?
Hindi kuya, yung kwan. Ang tawag sa...
Iska?
Piskat?
Hindi. Yung sa loob ng mata.
Ah, ano gagawin mo dito?
Magbabad kuya.
Magbabad! Ba?
Magbabad tayo ng bahay.
Ay, sin, sinang, ay si ano pala, si Banji.
Ha? Ay, siya yun?
Oh, nag, oh, siya, siya, oo.
Ay. Hello.
Ayan mga kawander, si ba- Ate Banji. Ayan.
Siya si Dan.
Siya, siya ngayon yung interns ng kusina, kaya ito, ah, hindi namin to inutosan mga kawander, talagang kumikilos lang siya.
Opo, para matanggap ka, Kawander.
Ayun. Sana all Wonder Kasambahay, no, hindi inuutosan, no? O, di ba? Sana all. Ayun mga kawander.
Naku, sana all na lang.
<laughs> Oy, dami pang itlog dito sa mga kawander dyan, alam nyo na.
Marami pa kuya.
Oo. Ano, magbabad ka?
Opo kuya.
Ayun, sige. Ay mga kawander, uh, matulog muna tayo. See you sa ating next vlog.